Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025. Haharurot na ang programang aabante sa mga kwentong motorista, mga magagandang destinasyon, safety tips, mga kakaibang motorcycle trivia. Lahat andito na! Kasama sina Abante Lady Warrior, Abante Lady Warrior, Mitch Lim, Mitch Lim, at Rockstar Rider, Rockstar Rider, Pepper Gutierrez, Pepper Gutierrez. Kaya sama ka na sa Roadside, Roadside. Dito lang sa 1494 DWAR Abante Radyo. Magkasangga sa talakayan sa maiinit na sports issue, makabuluhang kwentuhan at kulitan kasama ang sports personalities. Defense Minister Jerry Codiñera at Mr. Cool Jerry Esplana. Sport Talakan. Sport Talakan. Dito yan sa Abante Radyo.
Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalog sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa DWAR Abante Radyo.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Thank God it's Friday!
Mabuhay Pilipinas, Biyernes na naman. Pinakamasayang araw kay Mang Teban. Makapagbakasyon na raw siya bukas. Kamusta po kayo Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo nanonood, nakikinig sa Abante Radyo? Sana'y maayos lang po ang lahat. Ano ho?
Thank you!
Unahin natin ang mga headlines. April 4, 2025. Comelec Region 11, tinanggal na yung mga campaign poster na wala po sa mga designated areas.
Probinsya Headlines.
Mga dating rebelde naman at katutubo nagsagawa ng pagkilos para tuligsain ang karahasan at saka ideology ng CPP-NPA.
Probinsya Headlines.
Quezon Province Disaster Risk Reduction Management Office handa na para sa Semana Santa 2025.
Probinsya Headlines.
Ramdam nyo na po ba ang mahal na araw, mga kaabante? Ha? Kung sa init, talagang ramdam na. DSWD Region 11, nilinaw po na non-partisan ang pagbibigay nila ng tulong sa mga benepisyaryo.
Probinsya Headlines.
Excellent!
Yan ang mga pangunahing headlines tampok sa Lusob Probinsya. Ngayon pong 4 na ng Abril 2025. Live po tayo na napapanood ninyo sa pamamagitan ng anong channel natin? 85 Sky Cable. Siyempre sa YouTube at Facebook at sa Twitter, mga kaabante.
Abante Radyo Live Report.
Pwede rin tayong mapakinggan sa pamamagitan po ng frequency sa AM band sa radyo. Yung may mga transistor dyan na nakaka-relate pa sa radyo, ha? 1494 po ang inyong pipihitin sa frequency, ha? 1494, andyan ho tayo. Alas 12:39, Tampok Syudad muna tayo.
Tampok Syudad. Syudad.
Santiago City. Ito po ang ating tampok na syudad ngayong araw ng Biyernes. Mga kaabante, ang Santiago City po ay matatagpuan dyan sa Cagayan Valley. At ito ay nasa loob ng probinsya ng Isabela.
Excellent!
Pag sinabing Santiago City, nasa Isabela, meron silang 37 na barangay. Ano po, at ang kanilang mayor pala dyan ay dalawa, dalawa lang din yung letra ng apelyido. <laughs> Mayor Eliza Sheena D. DY. At Vice Mayor niya si Alvin Abaya. Ang Tagalog ang sinasalita din dyan, pero predominantly po ay Ilocano at saka yung meron pang isa, yung Gadang sa Santiago City, nating tampok syudad today.
Tampok Syudad. Syudad.
Samahan niyo po kami sa pagpasok sa probinsya ngayong Biyernes. Relax na ho kayo ha, huwag na masyadong pakapagod. Pero kung may naiwanang deadline, yun lang. Sige, tapusin niyo na po yan ha. Samahan niyo kami hanggang alauna at abangan ang mga detalye ng mga probinsya headlines. Plus, of course, naka-standby na po ang mga provincial reporters namin nationwide.
Abante Radyo Live Report.
Huwag kalimutan din na subaybayan po ang mga balita sa pamamagitan naman ng Abante Tonight at saka po ng Abante. Ang Abante ay tabloid. Ang tagline namin dyan, una sa balita. Ang Abante Tonight, mabilis sa balita. At syempre, ang headlines ng probinsya mamaya, sisilipin natin ha. Aling Pepang. At pag sinabing Abante Radyo, mabilis, mabangis, walang mintis. Iba talaga. Abante ang best.
Abante Radyo Live Report.
Militar at grupo ng mga rider namahagi, mga kaabante, ng school supply sa Masbate. Napakaganda nitong mga ganitong project. Umaabante sa balita, Abante Reporter Edwin Gadia.
Lusob Report.
Tuloy, Kaabanteng Edwin.
Yes, Kabady, magandang tanghali. Namahagi nga po itong 96th Infantry Alab Battalion ng Philippine Army at Team Vecat Riders Club ng mga school supply sa mga mag-aaral ng Igang Integrated School sa Barangay Igang, Masbate City. Ayon sa Philippine Army, nabiyayaan ng school supply ang higit sa 300 mga mag-aaral ng nasabing paaralan sa layuning tulungan ang mga ito, lalo na ang mga nangangailangan, at hikayatin silang ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Sa mensahe ni 96th IB Commander Lieutenant Colonel Frances Espiritu, inihayag niya ang dulot ng pag-asa at kahalagahan ng pagkakaisa ng mga magulang at mag-aaral. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ng pamunuan ng Igang Integrated School sa pangunguna nitong si Ginoong Edwin Retoran at mga magulang sa Team Vecat Riders Club sa pangunguna ni Bong Cajes at sa Philippine Army sa kanilang malasakit at suporta sa sektor ng mga kabataan.
Kabanting Edwin, ano yung laman ng ano?
Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo.
Ano yung laman ng bag sa school supplies ngayon na pinamahagi?
Mga ano, Kabady, mga ballpen at notebook.
Ballpen, Notebook.
Opo.
Ano pa?
Mayroon din Crayola.
Uy, paborito natin yan ha, Crayola. Ilang pirasong Crayola naman yan? Yan ba yung pituhan lang? 8 o 14 o 16 o 24?
Yung double, Kabady, yung double.
Ah, doble. Oo nga. Wala na ibang kasama? Eraser.
Ay, wala, meron din eraser. Tsaka meron din lapis.
Meron. Uy, very good. iPhone.
<laughs> Wala, yun ang wala, Kabady.
Wala, hindi kasama.
<laughs>
Kailangan din kasi sa pag-aaral yan. Cellphone, no?
Opo, ngayon, lalo't ano na ngayon, talagang nasa internet ano na, generation na itong mga panatin.
Sige. Oo nga. Sa bagay, sabi, sumusobra na raw tayo, Edwin. Thank you, thank you.
Oo nga. Thank you, Kabady. Mula rito sa Masbate, ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:43. Tingnan natin ang headlines.
Probinsya Headline.
Inaasahan daw po sa Surigao del Sur to, mga kaabante, yung panganib, dangerous level ng tinatawag pong heat index. 45 degrees Celsius ba naman? Sus ko, Ginoo. Sa Hinatuan City ito. Ayon sa PAGASA, ito po ang pangalawang araw na tatamaan ng mataas na heat index. Yung talagang hindi ka komportable. Yan po ang ibig sabihin niyan eh. Yung init talaga ang nasabing lugar kung saan umabot pa nga sa 46 degrees Celsius ang naitala daw po nung Huwebes. Bukod sa Hinatuan City, walo pang lugar yung nasa ilalim ng danger level heat index. Kabilang dyan po yung Dagupan City. Lagi mainit dyan sa Dagupan eh. Nasa 44 degrees Celsius. Sa Coron, Palawan, 42. At dyan naman sa probinsya namin sa San Jose Occidental, Mindoro, nasa ilan ba dyan? 42 degrees din. Gayun din daw po sa may Virac, Catanduanes, sa Iloilo, Dumangas at sa Butuan City sa Agusan del Norte. Ang dangerous level na heat index ay nasa 42 degrees Celsius. Habang kung aabot po ng 51 degrees Celsius, nako, pwede na pong maging sanhi po yan ng heat cramps, heat exhaustion at pinakamalupit, heat stroke. Kapag matagal po kayong nalantad o nabilad sa ilalim ng araw.
Abante Radyo Live Report.
Maraming nagpapaaraw pero bandang umaga naman po talaga ha. Yung sisikat pa lang si Haring Araw until around what time? 8 o'clock, pwede pa. O kahit nga 9, medyo tumatalab na ho sa balat. Kaya iwas-iwas lang ho tayo ha. Alas 12:45 ang oras, diretso tayo sa isa pang balita.
Abante Live Report.
Ito naman pong groundbreaking ceremony para sa 2.3 billion pesos na Integrated Solid Waste Management Facility.
Excellent!
Inilunsad dyan sa Iloilo. Umabante sa balita, Abante Reporter, Joven Escaniel.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Joven.
Yes, Kabady, inilunsad ang groundbreaking ceremony sa itatayong state-of-the-art Integrated Solid Waste Management Facility sa Barangay Ingore, La Paz, Iloilo City, Biyernes ng umaga, April 4, 2025. Ang pasilidad ay isang private-public partnership sa pagitan ng Iloilo City Government at Met Power Venture Partners. Pinangunahan ni DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga ang nasabing aktibidad. Ang Integrated Solid Waste Management Facility ay maaaring makaproseso ng 475 tons ng solid waste kada araw. Ako si Joven Escaniel ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Joven, kamusta ang panahon dyan sa inyo?
Sa ngayon, Kabady, ay sinuspinde ang face-to-face classes dito sa lungsod ng Iloilo mula kindergarten hanggang senior high school dahil sa nasa 42 degrees Celsius ang heat index.
Sobrang init talaga. Kaya nga, yun yung nasa kaninang report namin from PAGASA. Ha, ilang araw nang ganyan, Joven?
Ako nasa 41 degrees Celsius ang lungsod ng Iloilo, Kabady.
Oo.
Sa ngayong araw ay nasa 42.
Okay. So talagang ano mga ginagawa niyong style dyan para maibsan din ang sobrang init?
Sa ngayon, Kabady, ay iwas muna ang paglabas.
Paglabas, oo. Dumami ba yung nagtitinda ng pakwan, singkamas?
Yes, marami sa Makikita dito sa gilid ng mga kalsada, Kabady, kung ikay bumabiyahe, makikita mo dito ang maraming nagtitinda ng mga pakwan dahil season ngayon ng pakwan dito sa Iloilo, Kabady.
Dami. Sakto, ano? Tama, sige. Salamat, Joven. Ingat dyan at stay hydrated, ha? Buhat sa bahagi po, mga kaabante, ng Iloilo, Joven Escaniel, inyong napakinggan sa mabalitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you kay Sir Jun Estalde, Mernsky Vinculado Recto at Angelo Redaha. Nasa Facebook namin yan ngayon, ha?
Abante Radyo Live Report.
Mas maraming residente. Ito medyo malamig-lamig ho tayo din eh. Bagyo.
Probinsya Headline.
Mas maraming residente daw po, mga kalusob, ang nakiisa sa pagkakaroon ng mga pananim sa kanilang rooftop. Oho, sa bubungan. Siyempre patag yung bubungan. At bakuran sa Baguio City ayon sa City Veterinary and Agricultural Office. Sa report sinabi ni Dr. Silardo Bested na mayroon ng 94 na gulayan sa paaralan. Diyan daw po sa lungsod mula sa 40 na inisyal na target nilang itayo. Aba, madami-dami na ito, 94 na gulayan sa paaralan. Mayroon na rin pong kabuang 1,757 na mga bahay daw ang nagtayo na ng kanilang garden. Kahit man lang sana yung, di ba? Ano bang po pwedeng halamang gulay? Sili, kamote, kangkong, ano? Mga dahon-dahon, ano ho? Likod bahay na lang. Bukod sa mga gulay, nakapagpakalat na rin sila ng 1,166 na mga manok at 30 bee colonies. Gayun din po ang distribution ng nasa 10,550 na mga fish fingerlings para naman sa tinatawag po na inland aquaculture.
Excellent!
Dagdag pa ni Bested, siya po ang head ng City Veterinary and Agriculture Office dyan sa Baguio. Binibigyan daw nila ng libreng agricultural products yung mga residente para nga maengganyo sila na magtanim po ng gulay, mag-alaga ng mga isda at iba pang hayop sa maliit na espasyo sa kanilang bakuran, o kaya naman po kung may maganda-ganda kayong rooftop talaga, eh pwede ring taniman. Sa ganitong paraan, masusuportahan nila ang mga residente nila na magkaroon po ng sapat na supply ng pagkain para sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Mahal din po kasi ang gulay, mga kaabante, di ba? Lalo na pag prutas. Sabi nila, kung huwag kang magkakain ng karne at prutas lang. Pagkamahal-mahal po ng prutas kaya, sus ko, Ginoo. Di ba? Unless bayabas ka na lang araw-araw. Alas 12:50. Ito naman sa Comelec 11 po, mayroon daw tinanggal mga campaign posters po ng mga pasaway. Umaabante sa balita, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Ma'am Edith.
Maraming salamat, Kabanting Buddy. Isang mainit na tanghali mula dito sa Davao. Sinimula na ng Commission on Elections sa Davao Region ang pagtatanggal ng mga campaign poster sa wala sa mga designated poster area bilang bahagi ng Nationwide Operation Baklas. Ayon sa COMELEC 11 Assistant Regional Director Attorney Gay Innumerables, marami na silang tinanggal ng mga campaign poster sa Region 11. Particular ito sa kahabaan ng highway sa Carmen, Davao del Norte. Ang mga karaniwang paglabag sa panahon ng Operation Baklas ay kinabibilangan ng mga poster na wala man sa mga tinatalahang lugar tulad ng mga bakod, poste at kahabaan ng highway sa kalsada. Isa pang karaniwang paglabag ay ang malaking poster na lampas 2.3 na haba at saka kasama ng kanilang inaalis. Dagdag pa ni Innumerables, kahit na ang mga poster ay nasa mga common poster area, ay kanila ding alisin kung ito ay sobra sa laki.
Iyon, walang sinisino, Ma'am Edith.
Yan ang report.
Walang sinasanto.
Ay, yung, hindi porket taga Davao yung kandidato, malapit sa kung kanino, eh, kahit mali, nandyan, lahat tanggal.
<laughs> Tama po, lahat tanggal. Oo, yun ang sa Comelec.
Marami raw nakasimangot na poster, ah. Ha?
Oo.
Happy. Tinanggal daw kasi.
Oo, nagreklamo nga eh, yung iba, no?
Reklamo. Opo.
Oo.
Hindi bali, Ma'am Edith, ang mahalaga ay may batas na sinusunod. Ha? Thank you. Happy weekend po.
Tama po.
Happy weekend.
Maraming salamat. Happy weekend. Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang
Abante Radyo Live Report.
8 minuto bago sumapit po ang alauna sa Negros Occidental. Makibalita tayo.
Probinsya Headlines.
Mga kaabante, binahagi po ni Bacolod City Mayor Albee Benitez na maglalaan sila ng 400 million pesos para po sa pagsasayos ng Bacolod Silay Airport sa Silay City, Negros Occidental. Ayon kay Mayor, inaasahang masisimulan ngayong taon ang pag-upgrade sa airport at may pag-ugnayan po sila sa Civil Aviation Authority of the Philippines, gayon din sa TIEZA, yung Tourism Infrastructure Enterprise Zone Authority para sa implementasyon. Dagdag pa niya, susolusyonan din ang renovation sa airport, gayon din yung overcrowding para mapaluwag at magkaroon ng mas maayos na palikuran saka po escalator. Ayon pa sa alkalde, 200 million pesos ang para po sa runway expansion at 200 million pesos din sa terminal renovation.
Probinsya Headlines.
Oy, sa Quezon Province, yung local disaster management nila ay naghanda na para po sa Semana Santa ngayong taon. Maabante sa balitang yan, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Kabanting Nilo.
Nagpulong ang mga miyembro ng Quezon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council upang paghandaan ang inaasahang pagdagsa ng mga motorista at turista ngayong Semana Santa 2025. Pinangunahan mismo ng Gobernador ng Quezon at iba pang mga opisyal ang pagpulong kasama ang PNP, Philippine Coast Guard at ang DPWH kung saan tinalakay ang mga plano at mga strategy para sa Oplan Semana Santa 2025 na magsisimula sa Abril 11 hanggang Abril 21. Nakapokus ang paghahanda sa apat na pangunahing aspeto kabilang ang emergency at medical response kung saan magtatalaga ng mga medical team, ambulansya at mga first aid station sa mga strategic na lokasyon. Kasama din ang disaster readiness, public awareness at interagency coordination. Tiniyak din ng LGU na magiging maayos na ang kondisyon ng mga highway at mga tulay. Gayundin ang pagbubukas ng mga alternatibong ruta upang maiwasan ang pagkaabala sa biyahe ng mga motorista.
Nagpahayag din sila ng kanilang kahandaan sa seguridad para sa Semana Santa ang Quezon Police Provincial Office at ang Philippine Coast Guard at tiniyak nilang magkakaroon ng sapat na bilang ng kanilang mga personnel na magbabantay sa mga biyaherong turista at mga turista at mga deboto para sa kaligtasan sa mga lansangan at maging sa mga karagatan. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Nilo Del Carmen. Silipin nga natin ang headlines ng Abante Tonite News today, April 5. Araw na po ng Friday, mga kalusob. April 4 lang naman. Nabigla kayo sa 5, oh. Bukas pa. Scammer na Korean, tiklo.
Probinsya Headlines.
Lespo, sabit sa nilason na manok, panabong.
Probinsya Headlines.
Girlfriend, pinilit ng ex na makipagtalik, pinapulis.
Probinsya Headlines.
Bulkang Kanlaon, 16, 16 na beses yumanig, bumuga ng abo. Ilan lang yan sa mga headlines makikita nyo, mababasa sa probinsya sa Abante Tonite News.
Abante Radyo Live Report.
Happy birthday muna today sa may mga birthday, ha? Konti lang naman to sa April Garcia. Happy birthday today, April. Maria Crisel Manalastas, birthday din. Si Mami Nena. Birthday din ni Mami Nena. Dyan sa Makati. Sana buhay pa si Mami Nena. Matagal namin hindi nakikita, eh, no? Binati lang kita, Mami. April 4, Friday today. May birthday din si April Joy Almonte, Benito Berain, at saka si Clarison Gaile Ostoy. Happy birthday ho sa inyong lahat na may birthday today, Friday. Sakto. Kung may pakain kayo, mahaba-habang celebration.
Abante Radyo Live Report.
Last live report natin, switching power interruptions, April 6. Linggo po yan sa may Bajada, Davao City. Mag-a-advise lang si Ma'am Edith Isidro para sa mga listeners natin sa Davao.
Lusob Report. Report.
Balik sa iyo, Ma'am Edith.
Anting body, oo, magsagawa kasi ang Davao Light and Power Company o Davao Light ng switching power interruption sa Linggo, April 6, na makaapekto ito sa mga customer sa Bajada, Davao City, at ang mga ito ay kinakailangan para mapadali ang pag-ayos sa linya ng Southern Philippines Medical Center. Ayon kay Fermin Edillon, ang head ng Marketing and Communication Department ng DLPC, ang mga load mula sa apektadong linya ay ilipat sa isang kalapit na substation sa loob ng 45 minuto, anumang oras sa pagitan ng 12 hanggang alauna, at samantala naman mag-normalize naman o pagbalik ng load sa kanilang normal na setup 45 minutos anumang oras, alas 5 hanggang alas 6. Ang mga particular na apektado mula sa SPMC hanggang alas 6 sa Dumanlas Road kasama ang ospital ng SPMC. Edith Isidro ng Davao, ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Happy birthday!
Thank you, Ma'am Edith. At bukas ay birthday advance kay JB Arsena. Happy birthday, JB. At kay paring Ray Ferrer. Happy birthday. Also tomorrow, huwag kalimutan birthday din ni JR Langit. Ha? Ay nako, kasangga niyo po ang langit. JR Advance.
Happy birthday!
That's tomorrow, April 5. Pasyal na tayo, Mang Teban!
Pasyal Probinsya.
Punta tayo sa Ilog Cagayan. Ang Ilog Cagayan ang pinakamahabang ilog sa Pilipinas, Cagayan River. Matatagpuan po sa hilagang bahagi ng Luzon at nagsimula sa mga bundok ng Cordillera at dumadaloy patungong Hilaga, dumadaan po sa mga lalawigan ng Isabela at Cagayan bago po ito magtapos sa Karagatan Pasipiko. Ganon kahaba at lawak siya. At pinagmumulan to ng buhay ng marami sa pangagilid at lahat. Pangunahing pinagkukuhanan ng tubig sa irigasyon din ng mga sakahan sa paligid. Magandang tanawin din po ang kahabaan niyan at sa ilang bahagi ng ilog may mga lugar din pwedeng may mga river cruises. Mga aktibidad gaya ng kayaking at rafting. Talaga yung turismo po dyan ay ayos because of Cagayan River, Ilog Cagayan. Ecosystem napapanatili at siyempre kabuhayan din po sa marami to ng mga Cagayanon at sa iba pang mga naglilingkod din. May mga ilang bahagi rin ng Ilog Cagayan ang may mga sinauna ring komunidad na may mga tradisyon at kultura na konektado sa ilog. Pwede ka pang sayawan nila habang namamangka ka dyan, ha? May mga kwento at alamat na nauugnay sa ilog na bumuo ng kasaysayan ng rehiyon. Yan po ang Ilog Cagayan.
Pasyal Probinsya.
Huwag kalimutan po sa lahat ng mga gagraduate pala. Oo nga, congratulations! Oh, panahon din ng graduation, moving up. May prom din ngayong mga panahong ito. Sige nga, isa-isa natin. May gagraduate ba sa Abante? Grats! Pangalan, tatawagin ng principal. Obera Salvador! Sombilia Ogi! Lahat ng OJTs sa tech ay congratulations sa inyo and job well done. Ganun na lang ang tuwa ng inyong mga parents. Ibang klase kayo, ha? Pagbutihin lagi. Sa SOCMED din, daming gagraduates dito. Congratulations sa inyo, ha? Pagbutihin at ang next hurdle ninyo ay kung paano makakahanap ng trabaho. <laughs> Di ba? Oh, yun naman. Pero pag nakahanap na kayo, pagbutihin din. Sa politiko, meron din mga interns kami dyan na graduating din, ha? Congratulations sa lahat. Saludo ang Lusob Probinsya sa mga graduates, ha? Mahaba-haba pa. Pero at least natapos niyo yung major part ng buhay estudyante.
Abante Radyo Live Report.
Ay, si Lolo, gagraduate din si Lolo. Ah, very good ha. Talaga na sige lang. Okay lang, basta lahat gagraduate na. Graduate na rin ako sa oras. Maraming po salamat, Lusob Probinsya. Hanggang sa Lunes, ako si Buddy Oberas. Sa ngalan po ng buong LP Team. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari.